Hi, Danay, Noy.
Hi, Tata. Birthday ko subong. Happy birthday, Nonoy. Tata, thank you.
Guys, nag gusto pa ni Nonoy makaon sang hamburger. Sige, inorderan ko siya. Tapos na kami, nag-rice kami with chicken. Mangkot ko siya kung makaon. Pag siya hambal yaw. Amba ko, kita mo to ang sa may mga bordo. Kita mo nang bali, oo eh. Nga ikaw, wow, amba ko, kita eh, menti para ko mo. Di amba ko, siya, kita ko hamburger. <laughs> Ang malinaw na kita yung hamburger. Kasi makaon ka hamburger. Ang bali, oo, isa lang. Ginorderan ko siya hamburger. May set bala ng hamburger, either piece, uh, pineapple pie or hamburger with french fries. So, hamburger with uh, pineapple pie ang pare sa ginkuha ko. Ayan. So, kaon si Nonoy liwat. Kaon si Nonoy liwat hamburger. Ah. Oh. Eating time pa, guys. Aragay ang, ang pie. Patilaw ko si Nonoy. Nahuya man sa kayakon ko lang ba ko sige lang. Gusto mo magkaon, kauna lang. <laughs> Wala sa kunoon to. Wala sa kunoon to, guys. <laughs> Ano ba yun mag... <laughs> Kadlaw man, guys, ang birthday celebrant. <laughs> Subong ang iya nga birthday. Sa five, iya sang manghod ko nga panglima. Si Nonoy ang panganay. Si Nonoy ang panganay. So, si Nonoy is ma fifty-three na, nineteen seventy-two. Ayan. Ah? Kaan ka pa? Ha? Ah, ako na lang kuno naluoy man sa samanghod ya, guys, nga tambok. <laughs> Luoy sa samanghod nga tambok. <laughs>